Hello mga ka-sport. Magandang laban ngayon. Yokohama B Corsairs. Dadayo sila sa bahay ng Shinsu Brave, Brave Warriors.
Number fifteen, that's Devin Oliver. Number eighteen.
Maganda ito dahil back-to-back ang kanilang laban. Ngayong Sabado, saka bukas, Linggo. Tingnan natin kung makakabawi ba sina Kai Sotto sa kanilang mga magkakasunod na mga talo sa nakaraan. Ang point guard ng Yokohama na si Yuki Kawamura. Tingnan natin kung magkakaroon ng isang Murikai tandem. Panoorin natin ang kanilang mga highlights. Sa game na ito ay nanalo ang Yokohama at umiscore si Kai Sotto ng eighteen points, seven rebounds at five blocks. Isang easy hook shot ang kanyang ginanti kay Mori at two points para sa Yokohama. three point shot ulit sa Shinsu. Hindi pumasok at another rebound para kay Kai Sotto. At tuloy-tuloy nang naging point guard dito si Kai Sotto. Tinuloy-tuloy na ni Kai Sotto at kumana siya ng isang jumper. At tumalbog pataas ang bola pero bumalik at pumasok nga ang tira ni Kai Sotto. Dito nagmadali si Kai at mintis yung kanyang tira.
Devin Oliver falling away. Kawamura once again. This time against the triple team. Pass.
Pinasa mintis ulit sa tres ang Shinsu at another rebound para kay Kai Sotto.
Ang gandang alley-oop sana ito, kaya lang hindi pumasok yung tap ni Kai. Pinasahan si Kai sa free throw line at pumasok yung kanyang jumper. Three-point shot ni Sudo, pasok. Naggantihan sila. Pumasok din ang three-point ng Shinsu. Dito pinasaan si Kai sa free throw line. Hindi na siya nag-dribble. Ang layo ng kanyang layup. Hindi pumasok. Ganda sana yun kung pumasok. Hirap pumasok ang Brave Warriors pag nasa ilalim si Kai. At ito nga, isang supalpal ang inabot nila kay Kai Sotto. Dito pagod na ng husto si Kai. Nakabuka na yung bibig niya. Last two minutes, lamang ng pito ang Shinsu. Two free throw ang ibibigay sa Shinsu sa foul ni King Kai. Si Coach Tahito. Sa wakas, nanalo.
Need these two shots.